Mm. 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 <laughs> Hello ka-umami! May bago na naman po tayong imumukbang na kakaibang prutas. Ayan, namiss ko pong magmukbang ng prutas para sa inyo. At napakatagal kong hinihintay na mag-season o magkaroon ng ganitong prutas. Ito po yung isa sa gustong-gusto ko na kakaibang prutas dito sa, dito sa Thailand at uh, natutunan kong kumain nito sa aking mother-in-law. Gustong-gusto niya. At ito po ay tinatawag na Bakorea or Bakoria sa English. Ayan, makikita nyo po dyan. Ilalagay po natin yung picture niya from Google. Ayan. And hindi ko po alam kung meron sa atin ito. Ayan, para po siyang lansones na bilog. Ayan. At maasim. Maasim po ito pero napakasarap. So, tignan natin kung anong itsura niya sa loob. Ayan. Subukan po natin. So, ganito lang po kaliliit yung size niya. Mas maliliit at bilog. Hindi po katulad ng lansones. At ganyan naman po sa kanyang loob. Ayan. May katas po siya. Ayan. At yung laman niya po ay parang, alam niyo yung bunga ng ratan, yung tinatawag na barit in Ilocano, yung lituko, ayan. <laughs> I-zoom natin. Ayan. Ayan, para pong lituko yung loob niya. At kahawig din po ng lansones, pero mas ano ito, mas maninipis yung itsura niya at mas shiny. Kahawig din po ng lansones pero bilog. Napakaasim po nito, kaya let's try it. Mm. <laughs> Asim. Diyan ang asawa ko. Come here, Daddy. What do you call this in Thailand?
ละไม
Andiyan na po ang ating uh, kamukbang. Lamay. Lamay po ang tawag nila sa Thailand. Say hi.
ฮา
Ayan, kararating lang po niya from work. Lamay. Ayan, napakaasim po niya. It's very sour, but when you already eat it, it's uh, becomes sweet. Tumatamis siya. Sit down, Daddy. Parang kapag na ano mo na, ayun, nalunok mo na, tumatamis siya. May aftertaste na matamis. You like eating this, siya, ma?
อืม
I learned to eat this from grandmother, from your mom. Ayan, from aking mother-in-law. Napakahilig niya sa ganito noon. Uh, let's uh, show closer.
เปรี้ยวๆ หวาน
Ayan, yung skin po niya madagta kung hilaw pa, pero dahil hinog na, ayan, na manipis lang.
ๆอันเนี้ย more sweet เนี่ยจะมี มีมีช้ำๆมี sweet
Yung hinog na, yung parang, yeah, yung pa, parang may brown-brown na, mas uh, sweet siya.
นี่เปรี้ยว
Itong madilaw pa ay maasim. Uh, let's try it together.
อืม
Mm.
ใช่ไหมอืม
Yeah, it's better.
ใช่
Maasim po siya, pero yung, yung pagkalunok mong ganun, may aftertaste nga na mga matamis, kaya ang sarap.
เพราะมันร่วงเอามา
At may seed siya, at mayroon po siyang seed.
วันวันวันจะ
It has seed but can be eaten, eh?
วัน
กลืน เลย
May, may seed po siya na medyo mas malalaki kaysa sa lansones. Um, no need to chew.
อือฮึ
Ah, hindi na kailangan nguyain. How about we chew it? How does it taste?
I never yes ได้
And you never try? I want to try it. Hindi na daw kailangan nguyain yung seed niya. Lunukin lang. Parang santol kung baga. Pwedeng lunukin yung buto.
มันแข็ง นะ
One more. Ah, matigas. Matigas daw po.
อืม
Is it safe to eat the seed?
Yes. Yes.
Really? Ayan, ganyan po itsura niya, oh. Mm, parang lipto ko. Mm, may juice po siya. Mm. Mm. <laughs> Nakakakilig. I'm so kilig.
Sour sour but not too much. อืม
Yeah, yung sourness niya, hindi ganun kaasim. Pero yung unang pagsubo mo, kikiligin ka, tapos parang tumatamis na siya. Sana nagigets niyo yung explanation ko kasi hindi pa po ako nakatikim nito dyan sa atin. I don't know if we have this in the Philippines. Yes?
น่าจะมีมั้ง
Uh, but I googled it. They said it's uh, only in alay na, Indonesia, Thailand, and Burma.
เหรอ
Ah, Brunei. Ayun.
อืม แสดงว่า
<laughs> Brunei country. Hindi ko, and let me know po kung merong ganito sa atin at kung anong tawag natin sa ganito.
แสดงว่าประเทศไทย lucky นะเนี่ย
Mm. We are lucky we have this.
ได้กิน
Oh, this one is so big. Look. Ang laki ng isa. Siguro matamis to. You can open it by one hand like that. Ay, nadurog. Ayan. Mm, nadudurog po siya.
อืม
Mm, this one, it looks so sweet. Mm.
ไปแล้ว
Yung hinog po, sweet-sweet po siya.
ไปได้ยัง
Mm. <laughs> Yeah, you can go.
บ๊ายบาย
Say bye. Ang sarap. Pero nakakabusog po siya dahil nga uh, pwedeng kainin ang seed. Um, do we have other way to eat this? Like make some smoothie or sweetened or dried, no?
มา
Ah, wala.
ยำไง ใส่น้ำปลาร้าใส่พริก ป่น ใส่น่า น่าจะอร่อย
Ah, parang sinasalad din po nila, parang santol. Mm. Sarap, guys.
ไปดูข้าวหม้อยัง
Mm.
อาจจะซิ่งพอดีก่อน
Yung parang ayaw mong tigilan kahit maasim. Ang sarap niya. Ano bang maihahalin tulad ang lasa niya? Ano bang prutas? Parang santol na maasim. Pero magkaiba po silang amoy. Ganon yung flavor ng pagkaasim niya, parang santol. Pero yun nga, pag, pag habang tumatagal, parang meron siyang aftertaste na matamis-tamis. Mm. Mm. Gusto kong itry nguyain yung seed niya. Mm. Ah.
<laughs> Mapait. Daddy, the seed is ano, bitter. It's bitter but not matigas. Ang bitter po ng ano niya, ng seed niya, kaya pala hindi nila kinakain. Pero flat niya. Yung seed po niya flat. Parang buto ng, ano ba? Parang buto ba ng ano? Wala, eh, walang kaparehas. Flat na seed. Parang buto ng flat sunflower kaliit. Pero flat na nakakain. Mm. So ito po ay hindi pa season ngayon. Parang kakapasok pa lang, parang kakameron pa lang. At nabili ko po fifty baht per kilo. So mahal pa po siya. Pero pag season na, pag medyo dumami na. Pero hindi siya dumadami like mangga, ganon, kaunti lang. At once ko lang din ito nakikita every year. Kaya naman bumibili talaga kami. At ito po ay mas lalong sumasarap kapag nalanta na. Kaya tignan natin after two to three days. Lagay lang natin sa table kung ano ang magiging itsura niya. So yun lang guys. Let me know kung meron po tayong prutas na ganito at kung ano yung tawag po natin. And kung nagustuhan niyo po ang video, please share para naman, uh, at, baka, and, at kung nagustuhan niyo po ang video, please share. Baka kayo po ang susunod na mapili natin na lucky sharer. Ayan. So maraming salamat po sa panonood at pagsuporta sa aking mga video. Thank you so much. Bye! Ayan, pero gusto ko pa. Nagbabay na pero gusto pa. Mm. Mm. Sarap talaga guys. Unahin ko na lang muna yung mga lantana para ma-save natin yung maaasim para tumamis siya. Mm. <laughs> Ang asim pero ang sarap. Hindi mo titigilan talaga. Hanap tayo ng yung nalulo. Sabi sa Ilocano, nalulo. Yung parang maraming brown-brown na. Ayan, parang uulan po. Sana nga umulan. Ay, sira itong isa. Buloks yung ating nabuksan. Ayan. Yung ma-orange-orange, yun po yung matamis. Medyo manamis-namis. Ayan, yung merong brown-brown na sa kanyang seed. Ayan, magkaiba po sila. Mm. Yeah, matamis nga po kapag yung ganyan na. Mm. Ay. Asim. Pero ang sarap.